Ayan guys, ayan, punta tayo sa labas para magprito ng ibinabad kong sa asin na isda. Masarap ito guys. At gawin nating sarciado. Ayan, mainit na guys yung ating oil. Lagay na natin yung ating isda. Ayan, tatlo-tatlo lang. So ayan guys, magpre-prepare tayo ng ingredients o isasahog nating mga gulay sa ating sarsyadong isda. Nakita niyo yung prinito ko yesterday. Ayan, gagawin natin sarsyadong isda. Lagyan natin guys ng carrots. Ayan. And ito guys, tomato. Mm, ganda. Slice natin siya ng maliliit para mas madaling maluto. Ayan. Ayan, maglagay din tayo guys ng bawang para mabango. Ayan. And maglagay tayo guys din ng ginger. Onion. Half lang.
Hello guys! Good morning! Another day, another video na naman tayo guys. Magluluto tayo ngayon ng sarsyadong isda. Ayan, naprito ko na guys yung isda. Meron tayo dyang tomato, carrots, ginger, garlic, onion, and yung pang-seasoning natin mamaya. Ayan, lutuin na natin ang ating sarsyadong isda. Ayan, umpisa na natin lutuin guys. Ayan, unahin natin lutuin ang ating ginger. Sabay na rin natin ang ating garlic. And yung ating onion. Ayan guys, next guys, itong ating carrots para sumabay sa luto. Dinamihan ko yung carrots guys kasi bet na bet ko yung carrots. Masarap. Ayan. Lutuin natin maigi guys. Gaya na itong, itong kamatis para masarap din. Maglalagay tayo guys mamaya ng itlog. Lagay na natin ang ating pangmalinamnam. Ayan. Then mag-add tayo guys ng black pepper. Itong ating iodized salt. And maglalagay tayo konti guys ng sugar pang pasarap natin. Ayan. Then halu-haluin natin para madaling maluto. Then takpan natin, lutuin natin maigi. Then mag-a-add na tayo ng uh, itlog para ilagay na natin yung ating pritong isda. So ayan Karils, lagay na natin yung egg. Halu-haluin natin. Ayan, lagay na natin yung isdang prito natin guys. Ayan. Ayan. Tatlo lang, iwan ko yung isa. Kasi sahog ko sa munggo. Ayan.
Ayan na yung ating sarciado. Sarciado na niluto ko. Ba by Sarciado by Linda. Ayan guys, luto na ang ating sarsyadong isda panlasang Ilocano. Yummy! Kain na! Thank you for watching! Bye-bye!